Mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Isang mapagpalang araw sa atin ngayon, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, sana ay pakisubscribe naman at paki-like at pakipindot nyo na rin ang bell button para laging all, mga kabady. Ito, let's go. Road trip to the lake na naman, mga kabady. Ganun pa rin. Pakwan, pinya, and mango. Let's go, mga kabady. Mga kabady, yan. May malalakang pinya, din may maliliit. Yan, nakuha ko kagabi. At ang pakwan ko, ayan, sa big, big, big. Let's go. Road trip to the lake, mga kabady. At ako'y tanghali na. 7:08 na, mga kabady. Let's go.
Oh no!
Ayan, nakalaban natin ito, mga kabady. Lubak. Gugulatin natin, mga kabady. Walang alam-alam.
Makabusina. Sasagasaan ako eh.
Ay, mga kabady, ang barangay, maaga pa, mga kabady, andyan na.
Oh no!
Galing ko naman. Ayan mga kabady, andito na tayo ngayon sa paahon. Kung saan, dahan-dahan ang lakad natin para hindi tayo mapagod dito sa paahon. Pero kanina, takbo ko ng takbo kasi nga patag naman. Dito alalay lang. Yes, mga kabady, taas-taas tayo. O, yan, mga kabady. O, nangangalahati na tayo. Andito na tayo ngayon sa tulay. Let's go, mga kabady. Yan, buwena mano na.
Yan, buwena mano si ma'am. Ano po dyan? Ito po, 60, 70. Wala po, hindi pa siya, mano ka. Ay, mga buena mano.
Dapat na lang ngayon, kuya.
Ah, wala pa po talaga. Ay, ito, nahulog na, nalaglag pa.
Ayun na.
Thank you po.
Kaya, saan mo yung picture mo, ano?
Ito na, ito na. Sure? Ah, 60 po, pero 50 na lang. Sabay na po kami, ma'am. Mga buddy, at dito nga pala si Kutsinta Girl at katabi ko ngayon na taga rito sa... Taga saan kayo, ma'am?
Taga Mahabang Parang.
At taga Mahabang Parang siya, mga kabady, ay si ma'am.
Yan, pag nakita niyo akong nagtitinda ng kutsinta, bili na kayo, pang support ko lang sa college.
Yan, yan. Nag-aaral pala si ma'am.
Opo, nag-aaral. <laughs>
At sa ma'am, paki ano yung channel ko, ma'am, Dong P07 ah.
Dong?
Dong P07.
Dong P?
07.
Okay. Hello, ayan. Support natin si Sir Dong P07. Ayan, supportahan lang kasi, di ba, tayo-tayo na lang din. Siyempre, tayo-tayo na lang din magtulungan.
Sana huwag niyo kalimutan si ma'am, ha?
<laughs> Thank you, thank you, Thank you.
Kutsinta Girl. Para sa pag-aaral niya. Thank you, ma'am. Thank you.
Ayan, sa mga naka-curious kung bakit Kutsinta Girl, mapapanood niyo siya sa iba't ibang network sa TV. Bali, nag-guesting na rin ako. Search nyo lang sa YouTube, Kutsinta Girl, and sa page ko, Kutsinta Girl. Makikita nyo din. <laughs>
Ayun na, yung si Kasuna pala kay ma'am.
Napanood na po ako sa Pera Paraan, Dapat Alam Mo, Net25, and iba-iba pong ano eh, nagi-guesting-guesting lang. <laughs>
Kaya ma'am, nakita ko na yung channel niyo.
Opo, salamat!
Salamat po.
Thank you po!
Thank you, ma'am. Thank you.
Ayan si ma'am, at nakipag ano ako sa kanya kung taga saan siya. Taga rito pala siya sa Mahabang Parang, mga kabady. Taga Mahabang Parang, Kutsinta Girl. Ito, mga kabady, oh, binigyan ako ng sticker. Ayan. Ayan, let's go. Thank you, ma'am.
No.
Masarap po? Ito po naman to.
May ano, may sukli ka? 1K lang.
Ano ba?
Hello?
Sarap? Ano po nato? Ginamos o?
Ginamos. Isa lang sa kanila, kaya isa na, pasa sa mga ko. Isa ganito.